Mukhang maganda nga ba ang Gabi ng Lagim KMJS, the movie? Reaction ko lang to doon sa trailer ah, hindi sa mismong movie kasi hindi pa naman pinapalabas eh. Honestly, matagal-tagal na ako di nakakapanood ng Gabi ng Lagim ng KMJS kasi hindi siya nag-work for me eh. Siguro dahil doon sa ataol na lumulutang, kaya nawalan ako ng interest sa ganitong type of horror. Pero sige, papanoorin ko to kasi nagka-live action na si Arthur Morgan. <laughs> I'm afraid, sister. <laughs> Pero jokes aside, I love na maglalabas sila ng ganitong klaseng movie kasi kung meron mang genre ng movie na magaling yung mga Pinoy, sa horror na siguro yon, pero yung dati lang. For example, yung katulad ng mga movies ni Chito Roño, like yung Feng Shui, yung Sukob, nakakapanood ko lang din. And I must say, ang creepy pa din hanggang ngayon. Yung ngayon kasi kadalasan umaasa lang sila sa malakas na tunog, mga waley na panggulat, mga poorly done prosthetics and actual story. Kaya ayun, medyo nawala na rin siya sa mga recent Pinoy horror movies. So again, I haven't watched yung mga nakaraang taong Gabi ng Lagim KMJS stories and so I'm not sure kung nag-improve ba sila or ganun pa rin. Based doon sa trailer, it feels different naman, lalo na nga doon sa budget and cinematography, and obviously, ginawa talaga nila to para sa mga sinehan and hindi para sa TV. So dito, same sa Shake, Rattle and Roll, meron din silang tatlong kwento. I think meron din sila dito sa simbahan with the madre and mga padre, meron din sa seaman na minumulto nga doon sa barko, tapos meron din na mas nakaset sa gitna ng gubat, tapos may halimaw atang umaatake or hinahunting. Siguro yung medyo interesado ako malaman yung kwento, yung kay Miguel Tanfelix na nasa barko nga siya tapos seaman nga siya, kasi parang wala pang nagagawang ganyang horror movie. And also, it would be interesting if papasukan nila sa story ng struggles nga ng mga seaman. Para sana, alam mo yon, hindi lang siya yung typical na horror na gulatan or takutan, but also, meron pa siyang deeper meaning and message under doon sa multo-multo part nga ng story. Aesthetic and look-wise ng mga kalaban or mga aswang, medyo 50-50 pa rin naman din ako. Pero ang pinaka-concern ko dito, yung pagiging makulay and liwanag ng mismong movie. Kasi sobrang hirap na manakot, and mas lalong sobrang hirap manakot ng maliwanag yung movie, so I'm curious kung paano sila mananakot dito. The film is just too bright for me, and siguro dahil na rin masanay ako sa mga movie na mas madilim, mas gritty, and puno nga ng shadows. Pero ayon, malay natin mag-work din naman. I mean, for me kasi, horror isn't just based on jump scares and gulatan eh. Kasi for me, the best kind of horror is yung horror na kikilabutan ka talaga kahit wala pang masyadong nangyayari. Yung tipong yung location pa lang, the acting, the build-up towards it, and the actual vibes and premise nga nung scenes, nakakatakot na, then that's the real horror and yung jump scares, pangdagdag na lang yung mga ganon. Siguro kaya hindi rin naging effective sa akin yung trailer kasi nga hindi naman ako naniniwala sa mga supernatural, I don't believe sa mga multo-multo or mga aswang, mga sapi-sapi. I don't believe that kind of thing. Pero, if it's done properly, nakakatakot pa din naman. Example, sa Shutter, hindi ako naniniwala sa multo. Pero tuwing naiisip ko tong movie na to, sobrang kinikilabutan ako. Yung mga recent horror movie kasi sa Pilipinas, masyado silang nagre-rely sa mga cheap na mga jump scares, tapos akala din ata nila, porket creepy yung itsura ng kalaban, nakakatakot na, On which, it doesn't work that way. Kumbaga, kailangan mong i-work yung way through mo doon sa mga audience para nga mabuild yung takot na feeling sa kanila na hindi lang yung mismong mga kalaban or multo yung nakakatakot, but yung mismong way kung paano siya nag-a-appear or bakit siya nandoon nga sa story. Sana at least maging creative sila sa mga panggulat nila kasi alam mo yon, yung mga church-church, yung mga sapi-sapi, ilang beses na yung na-try, yung mga aswang naging paulit-ulit na, and yung mga multo. And so sana kahit papaano maging creative sila sa mga panakot and sa mismong story nga din. Yung sa recent na Conjuring, effective pa rin yung mga panggulat and panakot nila kasi nga, naging creative sila. Kumbaga, witty yung mga panggulat nila. Pero dati enough na yung mga aswang na mukhang halimaw na sinasapian ng mga kalaban, tapos kinakalaban ng mga madre. Pero kasi ngayon, it would take more than that to scare the audience today na nakapanood na ng maraming mga horror movies. And lastly, nagulat ako na based daw pala ito sa mga kwento hango sa totoong buhay, and seeing yung trailer, medyo mga ganitong based on a true story, it's up to you na lang din talaga as an audience kung papaniwalaan. Siguro sana sa susunod, suggestion ko lang naman to, sana mag-tackle sila sa mga relevant na issue nga sa bansa nga natin, tapos doon sila mag-isip ng mga horror story. Siguro dahil nature na rin ng mga Filipino na kapag horror movies, mga aswang or multo-multo, ayun na yung go-to talaga, pero sana mag-try din tayong mag-explore ng mga totoong case or mga pangyayari. I'm not saying na gumawa sila ng mala Monster Ryan Murphy na kwento. I'm saying that there's this different kind of horror na pwede pang maikwento na bibihirang magawa dito nga sa atin, at least recently ah. So yun lang naman, opinion ko lang naman to. I'm not saying na hindi magiging maganda yung movie, pero let's see. Yun lang. Thank you.